Yun. Kasya ka ba? Ay, na si Cairo. Umikot ka na lang pa. Lalabas na yan. O, di ba nakita nyo may nakaupo dun sa ano? Sa patio nila.
Meron na nakaupo dun eh.
Para sa kanila, okay na yung...
Yung iba naka-short dun eh.
Oo, okay na yung weather na yan.
6.5 hours later.
Mga team, hi Chico. <laughs> Nandito tayo ngayon sa ano. Ano yun, Sachi? Yan. Tayo sa likod, pasahero. Pinabukas ko kay Bin yung ano. Yung bintana. Bintana. Yung ano, sunroof or moonroof. Hindi ko alam. Basta sunroof, moonroof. Ganda ng weather, you know, may nag-walking. Hindi naman siya yung weather ng Pinas, pero hindi na siya yung sobrang init ng weather. Ay nako, ayan na naman. Magsisimula na naman tumotong ka. Oh, tinan mo. Napakayabang nag-walking yun eh. Kala mo kanya buong King Cora.
Yun yung bus, oh, pumapasok dito sa loob ng King Cora.
Doon ang unang ikot mo ng isang tour mo.
Doon siya, tapos papunta sa amin. Labas.
Importante meron, ano?
Lagyan mo ang ganyan, nagagasgas yung ano, yung leather. Ito, ang dumi oh, kasi yung paa to ni Chico eh. Yan yung may ano, salt. Na-stress na, susunduin si Kyra.
Pumasok ng mga
Nag-bus siya papasok. Wala kasing pasok si Bin eh. Hindi siya inatid. Pero ngayon, susunduin natin. Mamaya, ako naman yung papasok ng alas 5. Wala ako service. Kasi may pasok si Bin ng alas 10. Hindi ko, dito ka na lang, Chico. Teka lang mga katima. Ayan. So, natutunaw na yung snow. Kasi isang linggo na na positive yung weather. At nakakapag-short na yung iba. T-shirt. Saka wala nang coat. Pero ako nakadoble pa rin. And si Bin naka-sweater pa rin. Ayan. Oh, ng yellow. Eee! Ang lalim ng ulap doon. Anong masasabi mo?
pero ano siya, lumamig ngayon ah.
Oh, medyo malamig.
Ano ba ngayon?
Next week, ano eh, minus 10.
Malamig oh. Parang
Sige. Si Chico, hindi mapakali. Ito yung nagustuhan ko dito eh. So, ganyan nung Calgary. Pero last year, ganitong February, humataw yung ano, polar vortex. Ngayong taon, January siya ano, lumabas. Eh, napakalamig, di ba?
mas matagal yung lamig din.
Yung ngayon.
Oo, di ba? Yung nakaraan, dumadaan-daan lang yung 49 eh.
O, dati ano lang yun, 3 araw, 2 araw, 3 araw.
Oo, ganun lang eh. Dumadaan-daan lang.
Pero ngayon, isang linggo siya halos, isa't kalahating linggo nagstay sa ano, sa Alberta.
Yung hindi talaga bumaba sa ganun eh, no?
Lalo sa Edmonton, mga ka-team, napakalamig.
O mas mataas doon.
Doon nag minus 50, dito minus 41 yata. So, yun.
Mahirap sa lahat. Pati pag-drive.
Mahirap kasi sobrang lamig. Pero buti na lang, yung mga times na nag polar vortex, hindi ganun kalakas yung snow. So, hindi ganun kahirap. Mas mahirap kasi kung maginaw na maginaw na, tas may yelo pa. After nun, saka naman dumating yung yelo. And then, dumating na tong init. Kaya gusto namin sa Calgary dahil nga dun sa Chinook. Alam na yun nung marami na yung ano, warm weather.
Mabilis mawala yung yelo.
So, yung warm wind.
Ano, wala agad eh.
Kaya naging nakaraang araw, basa yung kalye kaya yung mga sasakyan marumi.
Yun naman, uminit na yung panahon, patay, may matutunaw yung snow. So, ang dami ng mga kotse. Pero okay lang din. Kaya sabi ni Bin, linisan daw, wag na muna, hintayin mo na muna matapos yan. So next week, wala namang forecast ng snow, pero may forecast ng negative weather. Ewan ko lang. Yun. Pero okay lang kasi ano na lang naman, roughly 6 weeks, spring na.
Konti na lang.
Oo, mangyayari nun, uulan-ulan naman para mabuhay na yung mga halaman na natutulog. Pine tree, gising naman yan, ano eh, buong taon. Pero yung mga puno na, ayun o, katulad nun, tingnan natin. Ayun o, yun. Yun o, di ba, puro daw, ano lang, puro kahoy. Yan. Yan yung mga magigising kasi kailangan siyang madiligan para mag-spring. Spring back to life. Ayan. Tapos yung mga hayop, eh, nag-hibernate. So, yung mga nasa mga bear. Hindi ko lang alam kasi nga, El Nino ngayon, lumalabas yata yung iba. Ewan. Yun. Oh. Kasi, namamatay sila, oh. Ayan. Hindi naman sila namamatay, pero yung pine tree, buo yan, oo.
Pero itong pine tree na yun, lifetime eh, no?
Pero itong halaman na to, once na nagtaglamig, para siyang ano, na-dehydrate, nagulay. Pero once na madiligan, makikita mo, uusbong yung mga ano, yung mga, oo.
Alam nila yung ano, yung dilig ng spring eh, no? Kumpara mo sa winter.
True. Pati yun, yung mga damo, tingnan nyo, brown na brown.
Mag-green siya automatic eh, pag sa ulan ng winter. Ay, ng spring.
Correct. Oo.
Ganun, no? Alam nila yung
Oo, kaya nga ako na-amaze.
kasi pag winter na umuulan, wala lang. Kasi malamig nga naman yung tubig. Oo nga pala, yung tubig kasi malamig. <laughs>
Kaya patay pa rin sila.
Oo.
Ayan o, ayan o. Kapag spring dito, gandang-ganda kami dyan nila Kyra pag sinusundo ko siya. Binibidyohan niya lagi yan.
Ang kulay yan, yung kulay green.
Ang ganda-ganda. Alam ko dito, May 22, ay, May 20, 2014. Oh my God, 10 years na. One decade na ako dito. Dumating ako dito, sa Newfoundland kasi matagal ang winter eh. As in, ganyan yung mga puno. Tapos sabi ko dun sa HR kay Sandra, yung sumundo sa akin sa airport, "Are they dead?" Sabi ko ganun. Tapos tumawa siya, "No, they're just hibernating." Sabi niya, sabi ko, "Ha?" Hindi ko siya naintindihan. Tapos nung nag-spring na, late yung spring, di ba? Dapat spring na ng May. Pero doon matagal pa. June pa yon. June pa bumabawi yung ano, yung weather. Na gumaganda na, tapos umuulan. So, nung bandang June, ayun nakita ko nga, umuusbong na yung mga puno. Makikita mo may mga buds sila sa dulo. Tapos yung mga dahon unti-unting naglalabasan. Tapos ayun, yung mga apple tree. Nagulat ako, ay, apple pala yung patay na yun. Tapos, Tapos ano, biglang nung spring, nag-sprang na siya. Tapos nung bandang magsa-summer na, lumabas na yung mga bunga. Nung matatapos na yung summer, ayun, napakarami na ng apple. Pinamimigay na yung dadalhin nyo sa store nung mga katrabaho namin or nung ibang tao. Tapos sabihin, oh, do you want some apple? Gawa na apple pie or something. Yun, ganun siya.
Ano pa? Ano?
Pero ang galing na mawawala siya, tapos babalik siya.
Hmm.
Jesus, nabuhay namang muli. No, pa? Sa ikatlong araw, siya sa ikatlong buwan, <laughs> nabuhay namang muli.
Oh, parang ganun.
Pero hindi siya umakyat sa langit. Parang ganun. Ang galing lang. Ang weird lang. Kyra. Parang ano lang yun. 7 minutes. Yun. Kasya ka ba? Ay na si Kyra. Umikot ka na lang pa. Lalabas na yan. O, di ba nakita nyo may nakaupo dun sa ano? Sa patio nila.
Meron na nakaupo dun.
Para sa kanila, okay na yung, oo, okay na yung weather na yan.
Yung iba naka-short dun.
Pero sa akin, hindi ko yun kaya kasi ano, tingnan nyo, nasa lilim sila. Malamig yun eh. Para sa akin ah. Teka lang, papatayin ko to kasi ito si Chico magwawala to eh.
Buti na nakamasa ko.
Ayun.
Tuwan-tuwa.
Ayun sila, oh, oh, di ba? Upo sila sa... Ano yan?
Babalik na siya kay mama.
Wala lang. Ay! Oh my God! Are you crazy? Kaya ako binabagalan ko. OA mo. OA! OA yarn?
Kasi ayoko mag-atras.
Oo. Ayoko din mag-park ng... Nahirap. Ako din naman, nahirapan ako ng pag ano.
Hirap din. May tatawid, may bato lang bako.
Hindi mo kita. Takot ako dun ah.
Ang bilis na atras nun. No?
True. Dire-diretso. Ay nako, hindi ko alam ano nangyari dyan. Hirap isara.
Alin?
Yan, di ba? Yung ano.
Pero ang ganda ng view.
Kaya, <laughs> ang tagal namin kasi sa garage.
Kaya na-late kami. Kakaayos.
Kasi ang lamig eh. Kasi baka mamaya biglang dumiretso, biglang mahirap. Yung nag-pag
Yan na si Ate Kyra. Sinundo na namin. Ginano naman yung boses niya. Tapos sabi niya, ayoko parinig yung boses ko sa vlog.
Ba't ganun di ko palitan yung boses mo?
Ayan na.
Ano oras ka umalis kanina?
5, ano po, 5:10.
Hindi ako narinig.
Hello.
Nagulat nga, yung kanina, <laughs> kasabay ko na pumagising si Martin.
Nag-treadmill.
Hmm.
<laughs>
Nagulat, akala ko parang may nasisira po doon sa baba.
Ah.
<laughs> Yung pala si Martin po pala yun.
Kasi yung tunog nun, di ba? Katakot yung tunog.
Tapos kanina ano, parang dapat nasa baba na po mag-toothbrush para, kasi baka mamaya marinig na po yung banyo. Tapos doon na pumunta doon si Martin washroom.
Pumasok na diretso.
Doon na washroom din.
Ah, kaya pala siya pumasok sa amin, naki-washroom.
Eh?
Pumasok siya sa amin eh. Ay, hindi. Wala ka na yata nun.
Baka na, gumawa na siya ng mas.
Bumalik ng 6 o'clock eh.
Sabi ko nga balik alindog.
May mga ano sa ano si Martin eh. Pakain siya, alam niya pag bumigat na. 3 weeks.
Nagiging chunky siya ulit eh.
Kaya yung pagkain niya puro ano eh, dahon eh. Nakita mo?
Tsaka yung, wala na kasi siyang PE class
Oo. Yun nga eh.
Ah.
ngayong second sem.
Long activities.
Kaya naghanap siya ng ibang ano.
Kaya ang nakita mo niluluto niya sa sarili niya, puro
Tingnan mo nga yung pinabili sa akin, egg white.
egg white tsaka yung
Try nga natin.
Salad.
sa pang-salad yung kinakain.
Ay, nagpapabili pala siyang salad.
Masarap po yung salad na ano, yung pang Greek. Yung dahon-dahon na ano.
Oo nga, makabili. Spring mix. May isang mga, ay hindi, 45 minutes, alis na rin ako.
Sachi Ichibo.
Kaya ito na pinagamit kong kotse para ano na, mainit.
Mainit.
Mainit. Ano niluluto? Hindi mo kasi. Nakita yung bibe. Saan yung bibe? Where's the bibe? Ay, thank you. Si Sachi andito. Kami ng mama. Ginupitan ko sila.
Isachi yung tawag, hindi ko. Kanina yung 235 na.
Ate mo, maraming salamat at nandyan pa tinapos niyo po yung video natin. Maraming maraming salamat sa mga araw-araw na nanonood, nagko-comment, nag-like, nag-share. Tsaka yung mga bago, kung bago pa lang po kayo sa video namin, pa-subscribe na lang po. At yung mga dating subscriber, mga bagong subscriber, tsaka yung mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, pa-subscribe na lang. Tsaka yung mga silent viewers natin, maraming salamat sa mga na-meet nating mga subscriber. Kaya maraming maraming po salamat sa inyo. At yun lang po. At madalas ang dami nagtatanong sa amin na ano, na bakit hindi nila hindi mag-drive kasi minsan nakikita nila si Shakira, si Martin, minsan nakikita nila hinatid at sinusundo namin. Sa akin naman kasi kaya nila mag-commute, kaya nila mag-bus, pero yung iba pa rin yung ano, yung protection na galing sa iyo, galing sa mga magulang, 'di ba? Kasi iba pa rin yung ano, yung pag-aalaga natin sa pamilya natin, 'di ba? Iba pa rin yung ugali ng Pinoy, lalo na pagdating sa pamilya, at lalo na at wala tayo sa bansa natin, 'di ba? Para yung sa ganung paraan na naihahatid na isusundo natin sila pag may oras lang naman yun. Pero pag ano kasi nagko-commute yung mga yan eh, minsan may pag busy kami ni Ste, pareho kaming wala. Pag ano kaya pag pauwi na lang sila dadaanan. Kasi siyempre nakaawa rin naman, di ba? Malamig din. Kaya yun lang, iba talaga, yun lang inaano ko na, iba talaga tayo mag-alaga mga Pinoy, lalo sa mga anak natin. Kaya ganyan si Shakira, ano yan ha? Si Martin, minor, ano pa yan eh, minor de edad pa yan, kaya kaya pa namin anuhin yan. Pero si Shakira, ano yan eh, independent na yan eh. Nasa tamang edad na yan. Pero siyempre, yung protection na bilang magulang, Eh, nandun pa rin. Di ba? Hindi nawawala sa atin yung mga Pinoy. Kaya kahit na nandito na sila, yung disiplina natin eh, nandito pa rin. Kahit na kung saan lugar ba tayo. Basta importante, tsaka importante yung magkakasama na kami dito. Ang number one na maganda kasi pag nasa ibang bansa ka, eh yung magkasama na kayong pamilya. Tapos sabay yung proteksyonan mo sila hanggat makakaya mo. Yan, ganyan tayo mga Pinoy, di ba? Aminin niyo yan, ha? Ganyan tayo. Minsan sobrang higpit pa nga minsan. Pero ako hindi naman ako mahigpit. Basta magpapaalam lang, di ba? Tapos alam, tapos mag-message lang sila kung nasan silang lugar. Ganun. Parang alam lang natin yung nangyayari sa kanila. Kahit na malayo kami sa kanila. Nasa trabaho kami. Tapos umaalis sila. Di ba? Yan, ganun lang. Kaya yun ang masasabi ko na bilang mga Pinoy na hindi man rin maalis sa kultura natin yung ganyan, yung malasakit sa pamilya, di ba? Yung pag-aalala, number one yung pag-aalala, yan, ganyan. Kaya yun lang sa mga nagko-comment na ganun, eh pwede naman yun na mag-drive sila. Pero ano, balang araw mag-aano rin yan eh. Baka ewan ko lang, nagkaplano rin yung dalawa na gusto rin naman mag-drive. Kasi minsan napapagod din sila mag-commute lang na pag malamig. Gusto rin naman nila. Yan, kaya eh kami naman hanggat kaya namin silang ihatid, isundo, eh ginagawa namin. Kaya ganoon lang, pag ano lang naman, pag-aalaga lang naman yung ano natin, pakay natin sa ganoon. Hindi natin sila yung binibaby, hindi. Kasi kahit na magpaalam nga kung saan saan nakakarating eh. Basta importante sa amin, kung nasan sila, mag-message sila. Tapos huwag sila magpapagabi. Uwi sila ng maaga, ganun lang. Tapos pagpauwi na sila, sabihin lang nila kung kailangan nila kami, kailangan namin sila sunduin, kung hirap sila sumakay. Yan, ganyan yung mga ginagawa namin. Kaya hindi porket nandito na tayo sa ibang bansa, eh, pababayaan na natin sila. Yung kultura dito, eh, gagayahin na natin na pagdating ng 18, ito kasi pagdating ng 18, kung bago mag-18, independent na yung mga yan eh. Minsan nga, nag-live-in na yung mga yan eh. Ano kaya, baga yung mga parents parang nasa tamang edad ka na, pwede ka na mag-ano. Yung parang pwede ka nang ano, magsarili, yung parang ganun. Eh tayo hindi, eh, siyempre. Hanggat mga dalaga pa yan. Tapos siyempre bilang kultura natin na wala ka namang asawa, bakit kayo hihiwalay, di ba? Basta kung ano yung ano natin, ano, kinalakihan natin, yun ang iyan natin sa kanila. Yan, ganun lang. Basta yun ang masasabi ko na iba tayo. Iba yung pag-aalaga natin sa pamilya natin. Yan, at maraming maraming salamat sa mga nanonood po lagi ha. At yun nga, medyo anong oras na rin. Papahinga tayo, relax, relax. Tambay na tayo sa sopa, tapos may mga konti tulog na tayo. Maraming maraming salamat at see you in the next vlog lang po.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.